Ayun mga par, nandito ngayon tayo sa ating ano, sa palayan namin ni Ormin Denden. Yan, inumpisa nung isang araw ko pa na umpisahan tong paggamasan. Gawa ng ano na, nagbubuntisan na, kaya pinagamasan ko na para lalo mong umano yung umo, uma, bumuntis ng ayos yung ano, para yung maganda ang uhay ng palayan. Tapos na to, malapit na tayo matapos. Uh, kumuha na tayo, kumuha ko lang ng ano, tatlong tauhan na upahan. Yan, para madali ako makatapos. Hindi ko kaya eh. <laughs> Hindi ko kaya na ano, hindi namin kaya ni Denden na lum, uh, sumuot sa loob. Baka maapektuhan yung palay, maapakan natin kasi hindi pa tayo masyado sanay. Yan. Kumuha tayo ng mas ma-veterans na sa paggagamas ng damo. Hindi ko katulad, hinahakot ko pa yung damo dito sa labas. Yan, oh, <laughs> makita nyo mga pare, yan, oh, mga damo na hinakot ko, mga <laughs> binunot ko. Yung pala naman dapat pala ang gagawin, uh, puputulin ang ano, hindi isasama ang ugat bago itatapon doon sa pinagputulan. Yung sabi nila sa akin na ano, na kakaritin, hindi bubunutin. Tulad to, yan, kaya meron tayong dalang karit, puto lang ano, ang damo bago tab, ta, ilalagay dito sa pinagputulan para ano, para hindi siya kagad tumubo, para yung palay dumiretso ng ano, dumiretso kagad, para walang sagabal sa ano, pag uh, pagbuntis. Yan, yung tawag nila pagbuntis. Ang alam ko lang na nagbubuntis eh yung <laughs> ano, babae. <laughs> Pero ang tawag nila sa palay na ano, na umaanak, nagbubuntis, ganun pala yun. Para din palang tao nagbubuntis ano.
Oo.
Yan, tapos na to, tapos na mga pare, makikita nyo naman ang ganda ng ating palay. Kung hindi natin inagapan, baka mas madami ang ano, <laughs> mas madami yung tinatawag nilang balbas kalabaw. Yun ang dadami ang binhi, hindi dadami yung binhi ng palayan. Ito mga pare yan, hanggang dito na tayo. Malapit na tayo sa dulo. Malapit na tayo sa dulo. Doon na tayo sa ano, kahuli-huli ang lugong.
Kahuli lang pitak.
Kahuli-huli ang pitak, <clears throat> ano, mga ano na. Hindi na natin gina, hindi na natin inalis yung mabababang ano, mabababang damo kasi lusot na yung palay.
Mas mataas na ang palay.
Mas mataas na ang palay kaysa doon sa damo. Kaya sabi ng mga matatanda rito, ay lusot na yan, ayos na yan. Kahit hindi mo na masyadong gamasin yung ano, yung damo, basta nauna na yung palay.
Hmm.
Hmm.
Mas mataas na yung palay kaysa sa damo.
Yun ang mahalaga.
Yun daw ang mahalaga na ano, na hindi hindi na kailangang uh, puliduhin ng gamas. Basta't naon na yung palay, tumaas yan. Magpa tayong hindi pa natatapos na ano. Ay, saglit na lang naman yan. Ang unahin lang natin itong makapal dito sa ano, makapal dito damo sa duluhan. Oh, ganda na ng ating ano, palay.
You know guys, ah, tingin ko lang din, napakaganda ng palay namin. Gawa ng wala akong makikita ano, yung mas mataas na damo kaysa sa palay.
Yan. Yan oh, mga yung uh, matinding maka ano, makasira ng palay na ano, na hindi makaangat ang palay itong mga tinabas kong yan. Meron pa tayong mga ano yan, mga pulo-pulo. Kaya ang unahin muna natin itong tabi. Sobrang kapal ang tabi, hindi siya naaarawan. Hindi naaarawan yung mga palay na ano, pag gustong umangat eh, yung gustong umangat na palay, hindi naaarawan. Kaya dito tayo magtatabas. Itong ka, ito, last na naman to mga par. Last na itong ka ano ito, hanggang doon lang.
Itong kahabaan na lang na to.
Siguro mga hanggang bukas pa. Siguro tapos na tayo dito. Bago sa pagkatapos nito, susunod naman natin ano na, yung magtatop dress na tayo. Papatop dress tayo ng ano, huling abono. Huling abono natin ni meron tayong tauhan dyan na ano. Hindi naman kailangan lahat tabasin. Mahalaga lang yung tabi. Yan, ganyan lang naman daw yan.
Tutumba lang guys.
Tutumba lang. Para daw yung palay maarawan. Hindi natin maiwasan yung ano. May kalaban tayo na ano, ay mabait naman yung ating ano. Pwede naman nating hingin sa mga kaibigan natin dagana. Eh, sabi nila ay matatanda
Ano yun par?
na huwag daw pagalitan ng yung mababait.
<laughs>
Sabihin lang daw ihingin na huwag masyadong tiranin yung ating palay. Yung sabi nila. Kaya ating susundin yung sinasabi nila. Hindi, wala namang masama.
Oo.
Wala namang masamang ano, sumunod sa sinasabi ng ano, na mas nakakatanda sa atin.
Kaya lumago naman kasi ito ng ano, dito ilang may dalawang taon yata itong hindi nabukid, kaya ano, ang mo isikal na sikal.
Sukal na sukal. Bo, ano yun?
Yung palakang ano, nakakain.
Ang ganda nga nito, Jimmy. Kakarit na ako.
Oo.
Mahalaga lang naman ano, kilala mo yung palay tsaka ano, damo.
Oo naman, kilala mo yan.
Tsaka magkaiba naman kulay.
Iba naman ang kulay ng palay tsaka ng ano.
Iba eh. Hi guys! Nga pala no, pag magagamas dito sa gitna ng palayan, dapat kilala mo yung palay tsaka damo. Yan, magkaiba naman ang kulay nila. Ito yung palay guys, yan o. Yan, palay, malalaki ang ano, malalaki ang kanyang dahon. Tapos ito naman yung mga damo guys, so iba yung kulay niya. Yung gagamasan lang natin ay yung mga nakikipaghabulan ng pataasan di sa ating palay. Kagaya niya, no, yun o. Mga damo yan. Yan. Kung malinaw ang mata nyo, makikita nyo, damo yan guys. Ito, ito, kagaya nito, mga nasa tabi ng palay. Ito, palay ito guys ha, ito. Tapos ito, may mga nakatabi sa kanyang damo. Yan nga, gaya ng sabi ni Kuya Jimmy. <clears throat> Karitin mo yung damo, tapos ibaon mo. Yun yung gagawin natin. Oh. Bilisan na natin to. Yun o, ito meron tayong magandang uh, comparison ng damo tsaka palay. Ayan guys, ito yung palay. Malinaw naman, di ba? Ayan o, yung ilalim niya is green na green siya, ayan o. Oh, tapos maganda siya. Tapos ito naman yung damo, mapula yung uh, ugat niya. So may puno. Tapos pwede mo nang bunutin yan. Or gamasin mo na lang pag di mo mabunot. Ayan guys, oh. Ganyan lang oh. Putulin mo.
Ayan guys, pagkaputol mo naman, babaon mo siya. Ayan, baon mo lang siya sa lupa, tapakan mo. O yun o guys, uh, sa pagkakapas dito sa may tabi-tabi ng palay, eh, hanapin mo muna yung palay. Ayan o guys, ah. Oh, ganito. Hanapin mo muna to, tapos yung nasa tabi niya mga ibang kulay, gapasin mo. Ayan, ganyan guys. Ayun o, laki ng kamalian ko dito. Hindi man lang ako nag long sleeve. <laughs> Grabe ang kate. Kate, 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 kate. Yari ako na ito mamaya. <clears throat> Panigurado ang dami kong hiwa-hiwang maliliit. Oh. Ang ganda ng progress namin. Nagsimula kami doon. Doon oh, doon banda. Tapos ito na kami ngayon. Back to work.
Aray, malanggam.
Guys, oh, ito yung mga balbas kalabaw. And ito yung palay. Halos hindi mo makita kung saan yung palay dyan. Guys, ito yung palay. Ayan oh. Tapos ito mga nakapalibot sa kanya, makapal na damo. Balbas kalabaw. Ayan, marami doon. Marami doon, marami doon, marami dito. Yung mga kulay dilaw na makikita nyo, na parang dilaw spot. Mga balbas kalabaw po yan. Tama ba? Mga damo. Ayan, ganyan yung balbas kalabaw. Ang kapal man. Ang kapal niya men. Ang kapal niya men. Ito rin oh. Halos di mo makita yung palay. Pero madali lang gamasin yan.
Para dinaanan ako ni.
Now.
Kalabaw eh.
Hmm.
Kaya saan?
Hmm?
Saan?
Nasaan, nasaan na?
So, ayan guys. Oh, ang ganda ng lugong natin ah. Wow, halos wala makitanda mo. Wala talaga. <laughs> Yun na guys, ah, medyo naambo na dito sa amin. And naumay na rin sa paggagamas ng damo. Marami pa natira. Pero kaya naman yun. Kinabukasan, tsaka sa isang araw. <clears throat> Kung kailan mapaibig. Kaya, kaya naman yan. Pero dapat tapusin agad. Yun. Uwi na tayo. Ganyan ito. Naambo na nga. Oh, ang ganda ng tanim ni Kuya. Kuya J R. Hello, miss you too.
Abo, puta na pala mo nagamas eh. Talaga naman matibay ang ano ito ah. Ka, kala mo nagamas eh.
Parang tunay eh, nawari.
Parang tunay naman eh.
<laughs>
Parang dalawa ito. Parang dalawa. Parang dalawang ano, dalawang
Ah, tunay na nagamas.
Hello guys, magandang hapon. Ayun pala. Ah, bilang outro natin, eh, papakita ko sa inyo yung medyo matagal-tagal na rin namin na hindi napapakita sa video namin. Ayun po ay si Galaxy, ang aming napakalambing na malaking ibon. Hi Big Birdie. Gutom ka na ba, Big Birdie? Ah! <laughs> Di ba napakalambing niya? No, anong lambing? Yan guys, oh. Ay, ano ko? Ayan, ganyan siya kapag gutom siya. Ba't ayaw mong mag, ano? <laughs> Oh, di ba? Galaxy, Galaxy, lalambing lang naman, nanunuka pa eh. Nanunuka pa daw eh. Ayan guys, si Brownie oh. Medyo mailap lang yan. Suplado yan, lalaki. Ito malambing to eh. Oh, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba, baby? Aray ko, aray ko, aray ko. <laughs> Ayun, ah, shoutout pala sa aming Ormin family, sa aming mga kamag-anak sa Laguna. Yun, sa mga viewers namin sa Canada, tsaka sa Iceland. Hello po. Magandang hapon. Sana maayos kayong lahat. And please keep on watching, keep on supporting, uh, supporting us. At malaking tulong po yung simpleng panonood ninyo sa mga videos namin. Salamat!
I feel a chemistry. I won't let no one come and take your place. 'Cause the love you give, it can't be replaced. See, no one else. Let me.